Kuya Jomar. Ganito pala ang kanyang huling sinabi sa kanyang lihim na sulat para kay Carla. Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa lihim na liham ni Kuya Jomar kay Carla na ayon po sa binata ay ang ibang nakasulat sa kanyang liham ay unti-unti nang natutupad, kagaya na lamang ng pabahay sa kanila na malapit nang matatapos. At ang iba pa ay yung nagkaroon ng bagong bangka ang kanyang ama para magamit sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. At nagkaroon na rin si Carla ng bagong mamahalin na mga gamit galing sa kanilang mga sponsors. At mas medyo gumagaan na ngayon ang pamumuhay nila Carla. At lahat ng yun ay dahil sa suporta ng Team Kalingap at ng mga fans ng tambalang Jomcar. At narito sa tingin po natin ang ilang sa mga lihim na liham ni Kuya Jomar na hindi pa natupad ay kagaya na lamang na kailangan ni Carla makapagtapos sa kolehiyo para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang buong pamilya dahil alam naman natin na kung gaano ito ka-important sa dalaga. At higit sa lahat, ang panghuli na sinabi ni Kuya Jomar doon sa kanyang liham ay ang pagsagot ng matamis na oo ng dalaga kay Kuya Jomar para maging kabiyak nito. O mga Kalingap, ano sa tingin nyo, matutupad kaya ang lahat ng mga nakasaad sa liham ni Kuya Jomar para kay Carla? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.